Ito. Ah, tara, magsaing naman tayo ng tulingan na may kasamang baboy. Ayan, ito. Ito yung ating mga sangkap. Baboy, saka yung uh, ang binili ko ay apat na pirasong tulingan. Ayan. Pinag, uh, yung isang tulingan ay pinaghati ko ng tatlo. Ayan, okay. Ito na po yung ating pang ibang sangkap. Ah, sibuyas, luya, bawang, saka sili. Dalawang klaseng sili. Yung siling haba at saka siling maanghang. Uh, siling pangsigang yan. Okay. Yan, tara. Ang gagawin po natin gani ganito. Ito. Sasalay muna po natin yung ano dito. Lalagyan natin ng sibuyas yung ilalim. Okay. Ayan. Lagyan din po natin ng bawang. Ayan. Saka yung luya. Ayan. Salay natin. Tapos yung isda natin ay isasalay din natin dito. Ayan. Ah, mali. Hindi pala. Hindi muna pala pong baboy. Lagyan natin ng baboy. Pork belly yung aking uh, binili. Idol. Ayan. Ayan po. Lagyan natin yung baboy sa ilalim. Tapos isalay na natin yung ating isda. Ayan. Salay natin ng maayos. Ayan. Po. Ayan na po. Ilagay na natin yung ano, yung natira nating baboy. Ayan. Tapos ilalagay na po natin yung natira nating bawang, ay sibuyas sa ibabaw. At saka yung bawang. Ayan.
Ayan na po, ilagay na natin yung lahat. Pati yung bawang saka sili. Ayan, bawang, luya, saka sili. Okay. Ayan po. Ayusin natin ang pagkaano yung, yung bawang. Ayan. Tapos yung ating sili. Ayan. Lagyan natin. Okay. Tapos lagyan din po natin ng konting ano, dahon ng paminta. Ayan. Tapos ito na po, itong asin. Lagyan natin yung asin. Medyo madami-dami yung asin natin. Ayan. Ayan. Okay. Tapos lagyan din natin ng pamintang durog. Ayan po. Mga ayan. Okay. Tapos lagyan natin ng suka. Ayan, suka. Okay. O, ilahat na natin yung suka natin kasi kakaunti na. Ayan. Lagyan din po natin ng konting olive oil. Ayan. Ayan. Okay. Ayan po. Tapos lagyan natin ng madami-daming tubig, mga dalawang tasa. Kasi lulutuin natin ito ng medyo matagal. Ayan. Okay. Na rin, eh, sabay na rin po natin yung ating siling pansigang. Lagay natin sa ibabaw. Ayan. Okay. Yan, isalang na po natin sa ating uh, salangan. Okay. Pakuluin muna po natin yan ng high temperature. Tapos, uh, ilagay natin pag kumulo na, ilagay natin sa medium heat. Okay na po. Medium heat sa high temperature na init. Ayan, nakasalang na. Hintayin lang po natin kumulo. Tapos, uh, pahinaan natin yung apoy. At lulutuin natin ng mga dalawang oras sa mahinang apoy. Okay? Hintayin lang po natin magkulo.
Ayan na po mga idol. Yan, kumukulo na. Yan, ilagay na natin sa medium heat. Yan, sa medium heat natin lalagay yung ating, ayan, medium heat. Malakas pa rin. Okay. Ayan, medium heat na po. Ayan, medium heat na siya. Lutuin siya natin ng dalawang oras. Okay, tara, hintayin mo natin yung oras. Okay. Ayan na mga idol. Check na natin. Ayan, maganda na ang kulay mga idol. Pero mayroon pang sabaw. Meron pa siyang sabaw. Pero okay lang yan mga idol. Luto na yan. Kasi sobrang lambot na nung ating, uh, nung ating pork ay malambot na. Ayan. Oh. Malambot na malambot na yung ating pork. Okay, tara po, mag-prepare naman tayo ng ating pagkain. Ayan, patay na natin. Okay. Mga idol, ang ating sinaing na ating sinaing na tulingan with pork belly. Ayan, tara, magsampok tayo mga idol. Para kumain. Oh, sobrang lambot ng ating baboy. Ayan. Ayan na mga idol, kain tayo. Ayan, no? Sobrang lambot ng ating nilagay na pork belly. Ayan, tara, tayo. Saan natin ang ating sinaing na isda na tulingan. Tuna. Ayan. Hmm. Sakto po.
Ang lasa. Yan, baboy. Okay. Mm, masarap. Hanggang dito lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye! God bless.